Ang ganda tingnan ng food club, oh. Ang ganda tingnan, oh. Tingnan mo yung kulay, oh. Tingnan mo yung kulay ng ano, oh.
Ito iPhone, oh, bibili ka.
Tingnan mo ng kulay.
one thousand eight hundred.
Magkano?
one eight.
Ha?
one thousand eight hundred, magbabayad ka parati.
Ng ano?
one thousand eight hundred every month.
Oh, talaga?
May gano'n naman talaga, may.
two thousand eight hundred magbayad every month?
Oh.
Di kayang-kaya pala.
Kaya naman talaga, kaya nga dami na nagkaka-iPhone. Ito buko.
Gusto ko nga eh. Gusto ko talaga kasi yung memory.
Ayun nga.
Saan? Ay, ito yung gusto ko eh. Yung lumpia.
Bakit?
Yung lumpia, ipabalot. Nan, diyan kami minsan kumakain.
Eh, totoo na yan, ha. Ay, kalamansi pala yan.
Hmm, amoy na nga.
Wala yung buko juice.
Doon sa isa kabila, merong buko yan. Puro lemon.
Puro lemon na puta. Ito din ata, eh, isa. Ito. Pruta.
Hindi naman totoo.
Ang galing ko yan. Wala na, tara na nga. Sige na, tara na.
Meron, ikaw kasi.
Coconut juice.
Ha? Coconut? Magkano?
Juice.
Tingnan mo ang mahal. Wag na, tara na. seventy-five ang pinakababa.
eighty-five yung juice.
Diyos ko po.
Tara na, baba na tayo. Ito, baba na.
Dito, do-, doon banda yung buko. Ayun pala, pero mahal din, no? Yun yung buko.
Ayan, oh, yan yung ano.
Ha?
Yan yung sikat.
Oo. Kano yan? Nadaanan na pala natin to.
Ayan ang sikat na oh.
Yan talaga.
Buko Loco. Loka-loka.
Iihi ka lang ang coconut. Magkano ba?
eighty-five.
Diyos ko po. Ang mahal. one sixty tas pinakababa, eighty-five. O, ang renta kasi nila.
Hmm.
Ay, nako.
Sakit sa tiyan.
Inumin mo na yan.
Ano yan? Baka pag ininom ko, lalabas lalo eh. Pwede ba yung ulam ko ilagay na lang sa bag?
Tablet yan eh.
Pwede.
Yung pagkain ko.
Pwede.
Hingi na ng plastic.
Oo. Humingi ka sa counter.
Wala, ayoko na. Mamaya na ako kakain.
Inumin mo na yan. Unahin mo na yung ano.
Eh, pag uminom nga ako, lalabas na ako. Bumili ako ng Imodium nung isang araw, ininom ko. Lumabas din.
Ay, naku, maniwala ako sa'yo. Dalawang Imodium agad. Sus.
Pagkain kasi ilang araw yun. Oo, oo.
Pagkain.
Hindi nga kinain ng pusa, eh ayaw niya. Ayaw ng pusa. May artista, oh.
Cotton candy, iba-ibang kulay, oh.
May artista sa likod.
Ha?
May artista sa likod.
Ano?
Yung naka-black.
Alin?
Artista.
Sino?
Ayan. Ayan.
Um,
Ayun ang artista.
sino yan?
Si Darren yan.
Ah, si Darren ba yun?
Ka-age ko.
Siya yung ano ng Chow.
The Voice kay Sarah.
Chow Pan.
Tara na. Dapat dito ka pa. Wala na pangit na sa labas pag nandito. Ito bread book ko.
Kuha ka.
Ayoko amoy.
Mantika din yan eh. Diba?
Oo, amoy na amoy eh. Iba yung amoy.
Hindi pa rin to natapos. Yung Jollibee na to.
Pasok ka. Pasok ka, di pa naman kami patapos eh.
Tumigil ka, sarado nga.
Videohan mo.
Ano yung book daw? Ano yung book now? Pinoy, Pinoy Pride.
Kotse, gusto mo ng kotse? Bilan kita.
Kotse ba yun?
Bilhan kita kotse, gusto mo?
Kam. Wala ka nga piso eh.
Pang-yosi nga, wala.
Diyos ko. Bakit Pinoy Pride? Pinoy Pride.
May two wheels, four wheels mo nga.
Castañas. Pasko na ba? Model House. Kakain tayo sa Warma, sa Warma King. Chikabog. Sa Warma.
Ito San Juan.
Ha?
Yan ang mura na puto.
Yan, ang mura. Magkano?
sixty-five.
Wag na.
Just,
<laughs> fifty-five mayroon eh.
uwi naman.
fifty-five. Ikaw, inumin mo. fifty-five. Baka, yan, baka may avocado.
ninety.
Gusto ko avocado lang.
ninety-five, mga avocado. Ano ba, ba't iba naman yung traffic na picture
Oo, wala na kasi tatapusin ko ng eight.
Eight, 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 eight.
Akyat pa tayo. Tingnan mo, akyat pa. Nakakapagod.
Gaga, magtutulong mamaya madami ng tao doon. Ano na?
Nako.
Agawan yung upuan, bilisan mo na.
<laughs> Maganda yung mauna kasi lalagyan natin sila Christine ng upuan. Baka late sila.
Kaya mo naman ito mga kababayan.
Ang ganda sa Luneta. Pag pumunta, mamasyal sa Luneta. Ito, Luneta na rin to. Ganyan style.
Layo ka na. Hindi naman kita.
Luneta Park.
Uy, mamaya nahulog mo yung binili mo sa ano, Watson. Nakabukas na rin.
Nandito na, oh.
Nakabukas na nga, madami madami dumudukot dito sa overpass na to.
Sos.
Papadukutin kita.
Araw pa, may araw pa.
Papadukutin kita. Ito mo?
Ay, nako.
Eh, tingnan mo, may guard na kasi may tumututok na dito.
S M A Sukat. Ganda yun sa kay Duterte, mga rally-rally. Hindi ako nakapunta. Mga ganyan, tapos videohan ko.
Nakakahiya?
Hindi ako nakapunta eh.
Nakakahiya? Kahihiyan?
Ayan o, parang namumulak, parang nagbubunga yung puno na yan. Buti hindi nila sinira yung puno na yan.
Strawberry yan!
Ha?
Strawberry!
Strawberry. Strawberry maliit lang.
Grabe.
Pagod naman pala dito. Nahingal ako sa pag-akyat na kasi gutom pa.
Ay, grabe ka naman katanda.
Oo.
Meron na mabilis naman ka.
Ayan, namunga yung mangga, oh.
Nasaan?
Ayan, may bunga, oh. Wala, hindi niyo nakita. Meron, meron bunga.
Aray, mama, oh.
Late na pala ako eh.